Yo, what's up mga boss? Ngayong araw na naman ay naglambat sila Kuya Lloyd, kaya mayroon silang huling alumahan. Kaya ang ginawa natin kinabukasan ay kinilaw na natin agad. So ayan na nga mga bossing, ay nilinisan ko na at kinuha ko na yung mga laman sa gilid-gilid at yung sobra naman ay ating sasabawan. So ang kinilaw natin dyan ay alumahan. Siyempre mga bossing, presko yan at napakasarap na isda yan pag kinilaw. So panoorin nyo mga bossing kung paano natin gawin yan. Kunti lang pala yung kikilawin natin dyan mga bossing dahil kunti nga lang din ang huli nila. Kaya yan lang po ang kinaya natin ngayon. So ayan, slice na natin yung mga laman mga bossing. Ganyan-ganyan lang, mga maliliit lang mga bossing, pero napakadapis na yan mga bossing. Pag ganitong mga isda mga bossing, pag bagong huli ay napakasarap yan. Pero pag ito naman ay natagalan ay huwag nyo nang kilawin dahil nga mabilis lang po manglambot ang isdang alumahan. Di siya maganda pag matagal na. At ito nga lang yung pangsahog natin dyan. Yan, napakasimple lang yan pero napakasarap yan pag nasahog na. So ayan, lagyan na natin ng suka. Ay hindi ko na pala napakita sa inyo dito kung paano kong ginayat yung mga pipino. Maliit lang ang ginayat ko dyan pero nilalagyan ko po yan ng pipino kasi napakasarap yan ng pipino. Naghanap kasi ako ng mangga kaso lang walang mangga ay pipino na lang, kaso lang binili pa kaya nahuli na ang pipino. At syempre mga busing ay hindi yan kompleto pag hindi muna natin lagyan ng suka. Syempre hugasan muna natin ng suka at itapon muna yung unang hugas. At yung pangalawa naman, pag okay na, wala ng pula, ay lalagyan na natin yan ng rekado. Siyempre yung katas ng kalamansi ang nagpapasarap niyan mga busing. So ayan mga busing, lagyan na natin ng luya. May kasama pang sili mga busing. Yan yung papasarap siya ka onion mga busing. So ayan, titingnan nyo natin busing, mamaya titipatikman natin kung anong lasa. Mamaya pa yung pipino mga busing kasi binibili pa. So napakasarap yan pag may pipino. Medyo magtubig din yan pag may pipino. Pero napakasarap talaga sana kung may mangga yan mga busing. Yun yung the best talaga dyan, maasim-asim na ano. Sarap. Ikaw yung taga-tikim.
Yummy.
Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap, Basti!
May kakaiba.
Pag fresh.
Okay, oh, yan, boss. Sarap.